Magandang San Joseño, narito po tayo ngayon sa United Barangay San Martin kung saan sa ikatlong araw muling umarangkada ang Paskuhan twenty twenty-five, handog ng pamahalang lungsod sa ating mga kababayang San Joseño ngayong darating na Kapaskuhan.
Pamilyang San Joseño, sabay-sabay na magdiwang.
Sa ikatlong araw ng Disyembre, maagang umarangkada ang Paskuhan twenty twenty-five, hatid ang mga pamaskong handog ng pamahalang lungsod kung saan target naman sa araw na ito ang mga pamilya mula sa United Barangay Gumaoc at United Barangay San Martin. Masayang sinalubong ng mga residente sa United Barangay Gumaoc ang kanilang umaga, kapiling sina Mayor Ate Rida Robes, Congressman Arthur Robes, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, maging sina Board Member Efren Bartolome Junior at John John De Los Santos. Ayon kina Edwin at Joy, nagpapasalamat sila dahil sa mga pamaskong natanggap nila, may panimula na sila pang Noche Buena.
Simple lang po yung gusto kong maihanda. Yung pong kaya lang pong ibigay sa amin ng gobyerno at ng ating puti mayor na si Ma'am Rida Robes. Yun lang po yung pagsasalu-saluhan namin ngayong Kapaskuhan. Malaki pong tulong po ito sa amin kasi sa mga panahon pong ito medyo tagirap po tayo sa mga kinikita, mga kaperahan. Marami po salamat sa ating butihing mayor at sa kay Congressman Robes na nagbigay po sila ng magandang pamasko sa aming mga mamamayan ng San Joseño. Marami po salamat.
Okay na po siya kasi ano eh, maliles na po yung gastos namin mag-asawa. Hindi na kami bibili ng mga panghanda, mga ibang panghanda namin sa ano, Noche Buena. Simple lang po yung kasa, ano, kakain kasama yung buong pamilya.
Kasunod nito, inikot naman ng grupo ang mga pamilya mula sa United Barangay San Martin sa ikalawang distrito ng lungsod na masayang tinanggap ang kanilang mga pamasko. Sina Tatay Fernando at Nanay Teresa naman, dahil kahit papano ay may mailuluto na mula sa pamaskong natanggap, may iba pang pinaghahandaan bukod pa sa Noche Buena.
Eh, sana maging malusog, malusog, wag magkasakit. Ganun na lang. Tulong to binigay ni Mayor. Eh, ba, araw-araw eh, yung, sa mga anak ko rin. Oh, yan. Yan ang, tsaka yung may, kung anong ibigay, may binigay na, ano rito eh, ham, ham. Di, yan, baka ulamin namin mamaya. Oh. <laughs>
Sana maging maganda pa yung buhay namin. Maging maayos pa yung mga pagsasama namin mga pamilya ko. Ayun lang naman. Lalo na pagka nandito silang lahat, mga apo ko, Masayang-masaya na kami mag-asawa. Simple lang, sa may sa pagsalu-saluhan lang kami mag-anak, kompleto yung mga anak ko. Okay na sa amin.
Ano po ba mga plato, plano ninyong ihanda ngayong Pasko?
Ayun, yung katulad ni Mayor, malaking tulong na rin sa amin yun.
Ano pa po?
Yung may spaghetti, tapos may konting ham, may konting soft drinks, ganun lang. Basta kompleto yung mga anak ko, tsaka asawa ko dito, okay lang sa amin.
Si Albert naman na isang O F W, bukod sa pasasalamat sa blessing na natanggap, may Christmas wish din ngayong Pasko para sa kanyang pamilya.
Ngayon kasi, ngayon kasi first time ko mag-Christmas ngayon.
Ay, O F W.
So, opo. So, siyempre ini-enjoy po namin. Tulad po ng ano, yung bigay po ni Mayor, medyo ah, malaking tulong din po para po sa amin para at least konti na lang po yung i ano namin ihanda. Kasi di po ba pag Christmas dapat ano, la, sama-sama, kailangan masaya. Para po sa amin, siyempre, ah, yun po, yung kalusugan po ng pamilya ko, namin, tapos sana ano, lagi kaming ano, oo, <laughs> guys. Saka ay, basta po safe po sila pag alis ko. O yun po, masaya po ako nun.
Iba-iba man ang pinaplanong lutuin ngayong Pasko at ihanda sa Noche Buena, ang mga pamaskong natanggap ng mga San Joseño, kabawasan na raw sa kanilang iisipin at paghahandaan. Ang mga ngiti, tawanan, yakap at pagbati ay nagpapatunay lamang na ang himig ng pusong San Joseño hindi sa halaga o dami ng regalong natanggap na susukat, kundi sa mismong puso na ang himig ay mapasaya at maghatid ng pag-asa sa bawat isa, hindi lang ngayong Kapaskuhan kundi sa kahit na anong panahon man. Samantala, patuloy na aarangkada ang Paskuhan twenty twenty-five sa mga susunod na araw sa iba pang mga barangay sa lungsod, hatid ang himig ng puso sa bawat pamilyang San Joseño. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!